Hello guys, good afternoon. Nandito ako sa labas kasi may kinuha akong work. Ayan, nandito ako. Naglalakad kasi walang available na driver. Ayun, oh. Sa labas ng kwan. Kaya ito, nagbibideo ako para mayroon akong remembrance sa paglakad. Malayo pa, sandali lang naman yan. Ayan, oh, maraming dates dito. Oh. Puro dates. Ayan, nagbulaklakan na sila. Tsaka maganda ngayon kasi hindi mainit. Walang init. Ayan, oh. Kaya magandang maglakad. Tapos, ang hangin malamig. Dito sa kabilang gate. Ayan, oh, ang dami, oh. Ang ganda na ng bulaklak. Nakaano na talaga. Malapit sa mountain pero hindi ka naman makapunta sa mountain. Kaya ako ay naglalakad dahil walang driver na available. Nasa Dubai si Hanipa. Magalaw yata ang kamay kong nagbibideo. Yan, oh, walang katao-tao ngayon guys kasi time, rest time. Yan, oh, mga building, oh, nakikita nyo. Ang kaga-, ang lalaking bahay. Kaso wala kang makitang mga tao sa kalat-kalat. Dahil nasa loob lahat. Di parang Pilipinas na maraming ano. Say hi! Thank you! Yan, oh. Mga truck ang makita mo dito.
Dito rin ang gate ng... Hello! Hi! Mga kasamahan namin sila. Yung mga ano naman una, mga workers ng amo namin. Kaya, pwede mo silang i-hi. Tatawid na ako kasi wala namang sasakyan. Yung bagong pinta, doon ako pupunta kasi doon ang pinagtatrabahuan ko. At doon din kami nakatira sa loob. Wala akong makitang tao talaga dito, guys. Paggabi, nako, Diyos ko, nakakatakot. Ang lalaking bahay na. Yan, oh, malapit. Baka uulan. Nasa labas ako ba naman? Ito sa kabila, palasyo din yan. Kapatid ng amo namin. Yan, oh, nakikita nyo yung bundok. Bundok. Nakikita mo yan, pero malayo pa yan. O, di ba guys? Say hi! Lumalabas ng init. Malapit na ako. Kaso nga lang, pagod na akong naglalakad. Yan, oh, ang ganda ng ano nila. Yung tabi ng kalsada kasi malinis.